Tuon ng mula sa ating Panginoon. Mula po sa Parañaque City.
Narito po ang ating kapatid, Brother Victor Loginon Junior Lucino. Oh, Brother Victor Lucino Junior Salamat sa Diyos. Muli po, palakpakan po natin ang ating mabuting Diyos. Hallelujah.
Hello, magandang hapon po sa inyong lahat. Sa inyo, brothers and sisters, kay Brother Mike Velarde family, at higit sa lahat kay Yahweh El Shaddai. Ang una ko pong patotoo yung mga pinasusulat o dinodrawing ng pinadodrawing na ating punong lingkod sa tuwing may anniversary, yung lupa at bahay, answer prayer po ako. Yung pangalawa po, yung sasakyan na dinodrawing ko at ng mga anak ko, pamilya ko, answered prayer pa rin po ako. Nagpapasalamat din po ako at lahat ng mga anak ko nakapag-aral sa mamahaling eskwelahan. Na may accounting na po ako, meron po tourism international at yung isa STEM po eh, about the law. Salamat po sa lahat ng yan at lalong-lalo na po yung kagalingan ko sa aking operasyon na nakumpine po ako ng dalawang linggo na pinagaling po ako ni Yahweh El Shaddai sa aking operasyon, pinatuyo na, pinahaba pa po ang buhay ko. Salamat po at ganun din po nawa ang ating punong lingkod o servant leader si Brother Mike C. Velarde ay pahabain pa ang buhay nang marami pa tayong matutunan sa mga salita ng Diyos. At pagkalooban pa rin po siya ng kalusugan at kalakasan sa araw-araw na pamumuhay niya. At higit sa lahat, muling ibalik ng Panginoong Hesus ang kanyang boses o tinig na mas maganda, mas malinaw, at mas malakas pa po kaysa sa dati. To God be the glory in the highest. Amen.
Amen. Purihin ang Panginoon. Salamat sa biyaya ng Diyos. Tunay nga pong ang Lord ang uh, nagpo-provide ng lahat po ng ating uh, pangangailangan.
Amen.
Sa the moment na tayo'y uh, pinanghawakan natin ng salita, talagang tutuparin ng Diyos ang kanyang sinabi.
Yes, tunay po na siya po ang source of all blessing.
Amen. Praise God.
At mula po sa Binondo, Manila.
Pakinggan po natin si Sister Judith Tagra. Muli po, palakpakan po natin ang mabuting Diyos. Hallelujah.
Magandang hapon po sa inyong lahat, mga brother and sister, Brother Mike, Sister Belen, mga anak, mga manugang, at mga apo. Ang ipatotoo ko po sa inyo ay tungkol po sa aking pagkuha ng passport. At sa awa ng Diyos po, marami pong mga problema, marami pong mga, mga inaayos na kailangan ayusin, pero sa awa ng Diyos ay nakakuha na rin po ako ng passport. Ang pangalawa ko pong ipatotoo ay ang aking mga anak ay sa awa ng Diyos po, sa pagpatuloy ko pong pagsisimba at pagdarasal dito ay nakapagtapos na, po, na rin po sila sa kanilang pag-aaral. Ang aking panganay po ay, ah, C P A po siya. Ang pangatlo ko pong ipatotoo ay ang aking kapatid, ang aking bunsong kapatid, ay thirteen years po silang naghiwalay ng kanyang asawa. Sa awa ng Diyos po, ngayon po ay nagbalikan na po sila. At ang aking pong pang-apat na ipatotoo ay aking, dati po kasi nagsisimba ako, pag pumupunta ako dito ay sa labas lang po ako dahil ako lang po ay nag-iisa. Sa pagdarasal ko, sabi ko, Lord, nawa po, bigyan mo ako ng kaibigan, mga kaibigan na maging gabay ko po dito. Kasi po noon, gusto ko po talagang pumasok dito. Sa awa ng Diyos po, binigyan po ako ng mga kaibigan. Marami po, yung totoong kaibigan. Ayan. God bless po. Maraming maraming salamat po. To God be the glory.
Amen. Salamat sa Diyos.
Oo, glory. Napakaganda na ng pangyayaring yun, ano? Nagkabalikan, no?
Opo.
Tapos nabuo.
Mm-hmm.
Kasi mahalaga ang pamilya muna, siyempre.
Pamilya muna. Amen. Salamat sa Diyos.
Kaya yun, napakaganda nun. Okay.
Amen. Praise God.
At mula naman po sa Pateros, Metro Manila.
Narito po ang ating kapatid, Sister Chit Marquez. Muli po, palakpakan po natin ang mabuting Diyos. Hallelujah.
Magandang hapon po mga sister and brother. Ganon din po sa pamilya ni Brother Mike at higit po sa lahat kay Yahweh El Shaddai. Nagpapasalamat po ako nineteen eighty-eight nang makilala ko po siya. Ako po ay isang single mother, meron po akong kaisa-isang anak. At siya po ay ginabayan po kami ni Yahweh El Shaddai. Number two, number two, nakatapos po ng pag-aaral ang aking anak. Nakatapos po siya at natupad po ang pangarap niyang magkaroon ng bahay at lupa at nagkaroon po siya ng sarili niyang sasakyan. Pangatlo po, limang taon po kami humingi ng apo ko dahil limang taon po hindi nag-anak po sila. Ngayon po, seven months na po na nagdadalang tao ang aking pong manugang. Yahweh El Shaddai, maraming maraming pong salamat po. To God be the glory. Amen.
Amen. Totoo nga po yan, ano, wala pong bagay na mahirap para sa ating Panginoon. Talagang kailangan na talaga natin, Brother Rex, na panghawakan ng salita at pangako ng Diyos sa ating buhay.
Totoo yun. At napakahalaga yung sabi niya, nagdadalang tao yung kanyang anak.
Mm-hmm.
Ano?
Opo.
Ito'y pagbuo ng isang pamilya. Ano?
Yes, amen.
Uh, di natin masasabing pamilya kapag tayo po ay walang anak, no?
Mm-hmm. Mm-hmm.
Masarap kapag may anak. Ano? At kahit na single parent, isa pa rin yung pamilya.
Amen. Amen po. Amen. Salamat sa biyaya ng Diyos.
Kaya mahalaga yung pamilya natin muna ang una.
Pamilya. Amen. Pamilya muna. Praise God.
Pamilya muna, siyempre napakahalaga.
<laughs> Salamat sa Diyos.
Mula naman po sa Silang, Cavite.
Narito po ang ating kapatid, Sister Divine Ansiado. Muli po, papurihan po natin ang Diyos sa buhay ng ating kapatid na ito. Palakpakan po natin ang Panginoon.
Mapagpalang hapon po sa ating lahat, sa ating punong likod at sa kanyang pamilya, lalong higit kay Brother Mike, ay kay Yahweh El Shaddai. Nagpupuri po ako at nagpapasalamat kay Yahweh El Shaddai dahil po ako'y proud na proud sabihin na isa po ako sa nakagraduate sa College of Divine Wisdom. Last May twenty-five, twenty twenty-four po, ako po ay isa sa nagpatotoo po sa healing message po kay Brother Mike. At yun po, ang pinatotoo ko po noon ay ako po ay nakapasa sa licensure exam for teachers at nakatapos po ng master's degree. At noon po ay humiling ako na matapos po ako magpatotoo noon, mapatungan lang po ng kamay ni Brother Mike ang aking ulo, inaangkin ko po na matutug-, tutugunan niya po ang aking kahilingan na maging ganap na guro po. Ngayon po ay anim na buwan na po ako nagtuturo sa isang public school sa Cavite. Pangalawa po, ang aking anak po ay sinugod noong December twenty-five, twenty twenty-four. So, sinugod po sa ospital at hindi po namin alam kung ano po ang nangyayari sa kanya. Sabay po kaming manalangin ng aming, ng aking asawa at inangkin po namin ang kagalingan niya. Bago po matapos o bu-, dumating po ang bagong taon, nakalabas po kami at ang binayaran lang po namin ay six hundred fifty-seven pesos. Pangatlo po, humiling po ako kay Yahweh El Shaddai na makasama ko po ng matagal ang aking asawa. At ngayon po, kasama po namin siya ng matagal, so umabot po ng apat na buwan ng kanyang bakasyon. Ngayon po, nag-medical po siya at nawala, wala pong naging problema. At ngayong darating na Lunes po, aakyat na ulit ang barko ang aking asawa. Pangapat po, hiniling ko po kay Yahweh El Shaddai na magtagumpay po ang dalawang operasyon po ng aking lolo. Ngayon po, nag-celebrate po siya ng ninety-second birthday po. Kaya maraming maraming salamat po, Yahweh El Shaddai. To God be the glory.
Salamat sa biyaya ng Panginoon, Brother Rex. At ang uh, susunod naman po na magpapatotoo.
Mula po sa Parañaque City.
Ah, pakinggan po natin ating kapatid, Brother Xander Casabuena.
Brother.
Purihin ang Panginoon.
Hallelujah! Hallelujah, hallelujah. Pinagpalang araw po sa ating lahat kay Brother Mike at saka sa kanyang sister wife, Sister Belen. Ang aking pagpapatawag ko lang po ay is yung nasali po ako sa dancing ministry at yung second patotoo ko po yung nagkuhan po kami ng card noong January nineteen at lahat po ng lahat ng grades ko is matataas. To God be the glory.
Praise God. Yan ang mga kabataan ni El Shaddai.
Grabe. Hindi nahihiyang magpatotoo.
Mm-hmm. At higit sa lahat, pinagpapala po talaga sila sa kanilang pag-aaral.
Yes. Mayroong divine wisdom. Kaya nga ang tataas ng kanyang grade.
Praise God.
Ano?
Salamat sa biyaya ng Diyos.
Kaya po, yun po, maging challenge po yan para sa mga, mga magulang na nagpapatotoo mga kabataan, samantala yung magulang nakaupo lang dyan.
Yes. <laughs> Praise God.
<laughs> Magpatotoo na rin.
Ay, opo, hikayatin po natin ang ating mga anak na dumalo sa gawain ng Panginoon at magpagamit sa gawain ng Diyos kasi iba yung pagpapala po talaga ang kasunod sa bawat pagtugon natin sa Diyos.
Yes. Glory. Amen. Ang sarap ng happy and prosperous family talaga.
Amen.
Ayan.
Amen. Praise God.
Mula naman po sa Quezon City,
Narito po ang isa pa rin sa mga, ah, mga kabataan, bra, opo, kabataan tulad natin, namin, <laughs> Brother Theodore Matthew Sumbila.
kabataang tulad natin. Ah,
Palakpakan po natin ang mabuting Diyos.
ayun.
Ah, is, may isang magandang tanghali po sa ating lahat, brothers and sisters, kay Brother Mike Z. Velarde po at sa kanyang kay Sister Belen po. Ang ipapatotoo ko po ay ako ay nagka rare infection po sa tiyan. At sabi po ng mga doktor, operahan po ako. Dumating po yung surgeon sa room ko. Sinabi, ipapamedical na lang po ako. Salamat sa Diyos.
Praise God.
Praise the Lord.
Thank you, Lord.
Hindi na na-open.
Opo.
Grabe.
Ayan talaga eh. Yan ang biyaya ng ating bawat pagtugon. Alam niyo po, ah, tayo mga magulang, sa bawat ating ah, pagdalo sa gawain ng Panginoon, hindi lamang tayo po ang binibiyayaan ng Diyos ng iba yung pag-iingat, bagkus ang ating pong buong sambahayan.
Oo. Amen. At alam mo yung prayer ng mga kabataang tulad natin, <laughs> yung mga kabataan tulad ng mga nagpatotoo, very powerful talaga.
Yes, Brother Rex. Amen po. Amen.
Oo.
Amen po. Amen po.
Ayun.
Salamat sa Diyos.
At mula naman po sa Mandaluyong City.
Narito po ang ating kapatid, Brother Benedict John Lamata. Praise God.
Mapagpalang hapon po sa ating lahat, brothers and sisters, ating punong God, at higit sa lahat sa ating Yahweh El Shaddai. Um, last May eighteen po, twenty twenty-four, una po akong tumayo sa stage na dito para po magpatotoo sa mga biyaya po na pinagkakaloob ni Yahweh El Shaddai sa akin at sa aking buong pamilya na nakapagtapos po yung mga kapatid ko sa pag-aaral. Pero bumalik po ako ngayon upang magpatotoo sa trabaho na ipinagkaloob po sa akin ng Panginoon. Nung nakaraang taon po na ating Walk of Faith, sinama ko po sa prayer request ko yung isa sa dream company ko po na gusto ko pong pasukan talaga. At Nawalan po ako ng work uh, last year, din po April, almost three months po akong walang work. Ang dami ko pong in-applyan, uh, halos na frustrate na po talaga ako that wala po akong napapasukan. Ultimo po yung dream company na pinanalangin ko kay Yahweh El Shaddai. Wala po talagang tumata- may tumatawag pero hindi po talaga ako umaabot hanggang offer stage. At after three months po, nakatanggap po ako ng tawag sa isang European uh, company. At nagpapasalamat po ako kay Yahweh El Shaddai dahil nagdire-diretso po hanggang offer stage. At nakatanggap po ako ng six months na contract na yung pinapanalangin ko po ay beyond pa po dun sa ina-expect ko na offer at sa company. At nakadalo rin po ako ng gawain nung anniversary po natin at isa din po sa pananalangin ko na uh, matapos man po yung six months ko na contract, naway matawagan po rin po ako nung isa ko sa pinapangarap na company. At praise God po, nung October, nakatanggap po ulit ako ng tawag sa kanila at na-process na po yung aking application. Halos four stage po yung napagdaanan ko before po yung uh, job offer po talaga. At by November, hindi pa man po tapos yung contract ko sa isang company, nakapirma na po ako ng bagong kontrata. At next uh, week po, February seven, uh, start date ko na po dun sa bagong company ko na matagal ko na pong pinapangarap din po talaga. Kaya maraming salamat, Yahweh El Shaddai, at maraming salamat pa rin po sa paggabay at pagpatnubay niyo po sa aking buong pamilya. To God be the glory.
Praise God.
Glory. Anong masasabi mo, Sister Michelle?
Well, unang-una, congratulations, Brother Benedict, sapagkat talagang pag tsinaga po natin, hindi, hindi yung term na tsinaga, kundi talagang nagsumigasig po tayo na uh, hingin ang kalooban ng Panginoon.
Oo. Oh.
Hindi po maramot ang Diyos eh.
Yes.
Susundan at susundan ng Panginoon ang kanyang mga pangako, yung ating bawat inihiling. At tayo po, may gampanin po tayo, oras na maging answered prayer po tayo. Yan po ay ang ipagsigawan ang kabutihan ng Panginoon.
Oo. Amen.
Saan man tayo gamitin at saan man lugar tayo padala ng ating Diyos.
Glory. At alam, oo, yes.
Amen po ba? <laughs> Praise God.
Alam mo, Sister Michelle, dito pati sa ministeryong ito, ano, ah, sa aking karanasan, ano, walang nabibigo.
Mm. Opo. Amen.
Talaga naman yung, yung miracle, yung himala ng Diyos ay nagaganap sa ministeryong ito lagi.
Amen. Praise God. Amen!
Yung mga pumapalakpak na yan, paghihimalaan yan ng Panginoon.
Amen!
Yung mga sumisigaw na yan, paghihimalaan ng Diyos.
Amen!
Ayan.
Salamat sa biyaya ng Panginoon.
At mula sa Taytay, Rizal.
Narito po ang ating kapatid, pakinggan po natin si Sister Salvacion Boarde. Praise God. Purihin ang Diyos.
Purihin natin ang Panginoon, ang Diyos na mabuti na si Yahweh El Shaddai. Way back nineteen ninety-four po, nung dumal- makilala namin ang gawain ito, ang laki ng pinagbago sa buhay namin, nakalaya po ko sa bisyo. Binago lahat po ang buhay ko. Pangalawa po, Panginoon, salamat. Uh, una sa lahat po, magandang hapon, Brother Mike at pamilya, lalo sa lahat ng mga kapatiran, higit sa lahat kay Yahweh El Shaddai. Ang pangalawa po, Ay ang mga anak ko, nakatapos ng pag-aaral, ang hinihingi ko po na sila'y magkaroon ng magandang buhay, ibinigay po ni El Shaddai. Isinabuhay ko rin po ang sinabi ni Brother Mike, ang tungkol po sa pag-ikapo. Nung marinig ko ang Malachi three verse ten, talagang isinabuhay ko po yon. At ang lahat ng hinihingi ko, binigay po ni El Shaddai. Ang pangatlo po, ibinigay po ni Yahweh El Shaddai ang sasakyan na hinihingi ko, twenty nineteen, ang brand new car na Xpander. At ang pangapat po, napakabuti ng Diyos. Siya ang Diyos na dakilang manggagamot. Nagkaroon po ng lungs leukemia ang anak, ang apo ko sa Australia at the age of fourteen years old. Kailangan po siya makimo dahil mayroon siyang, ah, cancer sa lungs. So, pinapunta ako noon ng anak ko sa Australia way back buwan ng Mayo. Pagdating ko doon as a reflexologist therapist, pinindot ko po ang points ng apo ko at lagi ko tiniterapi. Salamat sa Diyos. Guminhawa ang apo ko at ang Salmo ninety-one, pinababasa ko sa kanya gabi at umaga at inilalagay niya sa kanyang likod. Tunay po na naghimala si El Shaddai sa Salmo ninety-one. At alam niyo po, ang apo ko ngayon, cancer-free na. To God be the highest glory.
Amen!
Glory to God!
God, God is the God that healeth thee.
Glory to Christ Jesus! Amen! Amen! Tunay nga pong walang mahirap sa ating Panginoon at napakapalad po ng bawat uh, pamilya na merong kinikilalang Diyos, na merong mga tumatayo sa salita ng Diyos, sapagkat tunay nga pong dumadaloy, dumadaloy ang biyaya at pag-asa, ang buhay na pag-asa at ang uh, makapangyarihang uh, magagawa ng Diyos sa kanilang mga
Yes. Amen. Yes.
Amen.
Amen.
buhay.
Kaya nga, God, the creator of the universe, one hundred percent always mentioned.
Amen.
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 Purihin natin ang Panginoon.
Glory to God.
Lagi
God,
Glory to Christ Jesus.
nating pag-usapan ang Diyos.
the creator of the universe, one hundred fifty.
Amen. Salamat sa Panginoon.
Amen. Amen.
Amen!
Amen!
Yes, Lord. Amen.
Sino gustong magkaroon ng expander car?
Praise the Lord. <laughs>
<laughs> Amen.
Hallelujah.
Okay, mula naman po sa Binangonan, Rizal.
Pakinggan po natin ang ating kapatid, Sister Lucy Lumapay. Purihin ang Panginoon.
Magandang hapon po sa ating lahat, lalong-lalo na po kaya sa ating punong lingkod na si Brother Mike, Sister Belen, at sa ating pong lahat na naririto. Ang aking pong ipatutuo ay tungkol po sa aking anak. Ah, last two thousand twenty-four po, October, ay na-diagnose po siya ng meron po siyang autism. Una po, hindi, hindi ko po talaga matatanggap. Grabe po yung iyak ko. Sabi ko, Yahweh El Shaddai, pagalingin niyo po yung anak ko. Isasama ko po siya sa gawain.
Kapag po lumabas kami noon, na kami lang dalawa, ay bigla-bigla lang siyang tumatakbo na tila ba hindi siya natatakot masagasaan. Kung saan-saan siya pumupunta at tuwing tinatawag ko siya ay hindi po siya nakikinig. Pero ang sabi po ng doktor ng Pedia Developmental ay kailangan daw po ay pa-therapy sa mga may autism po. Um, alam niyo pong hindi biro ang magkaroon ng therapy, pero si Yahweh El Shaddai po ang nag-provide. Pinrovide po niya lahat. Ang sabi ko, Yahweh El Shaddai, susurrender ko sa iyo ito dahil wala kang lingkod na pinabayaan. At glory to God, eto na po yung anak ko, nakakausap ko na po siya at nasasama ko na po sa gawain ng kami lang pong dalawa. Pangalawa ko pong ipatotoo, nagkaroon po kami ng sasakyan at hindi ko po alam na kapag pala nalilate ang bayad ay meron palang penalty. So tinawagan kami ng bangko, nagkaroon po siya ng penalty ng patapos, tapo, actually tapos na pong bayaran, may penalty po siya ng ah, forty thousand. Ang sabi ng bangko, kapag hindi daw ito masisettle agad kinabukasan, kukunin daw po yung sasakyan namin na Innova. Ang sabi ko, Yahweh El Shaddai, bigay mo yun, tapos kukunin lang nila ng ganun-ganon. Naka isang milyon na kami doon kakabayad, tapos hahatakin lang ng bangko. Yahweh El Shaddai, ipagkaloob mo yung pambayad. Ayoko po yung may tubo. Sabi ko ganun, tulungan mo ko, Yahweh El Shaddai, na i-provide mo, Panginoon, na makahiram kami ng pera na walang tubo. At talagang napakabuti ng Panginoon, ipinaprovide po niya, hindi po pinatubuan yung pera. Kaya pinabalik ko ang pasasalamat kay Yahweh El Shaddai. Glory to God.
Hallelujah. Sister Michelle.
Praise God. Mm-hmm. Tal- ah, talagang ah, sa bawat ating pangangailangan, iisa lamang po talaga ang dapat nating tawagan.
Oo.
At yan po ay ang kapangyarihan ng Diyos.
Amen. Amen.
Iasa po natin sa Panginoon, talaga ibigay po natin, i-forward po natin sa Diyos ang lahat ng ating mga alalahanin. At alam po natin ang Diyos na hindi natutulog. Malaki po ang kanyang puso, malaki rin, malinaw po ang kanyang pandinig, ano po, at nakikita po niya ang ating pagsusumigasig.
Amen.
Makakaasa po tayo na merong katugunan sa ating panalangin.
Amen. At may magandang pangako ang Diyos.
Yes.
Sabi doon sa John chapter fifteen verse seven, no?
Mm-hmm.
If you remain in me and my word remain in you, ask whatever you wish and it will be given to you.
Amen.
Kung mananatili kayo sa akin, mananatili sa inyo ang mga salita ko.
Amen.
Hingin nyo na ang inyong maibigan.
Amen.
Cash na sasakyan ang ibibigay sa iyo.
Amen. Amen.
Tayo lahat ang nais magkaroon ng sasakyan.
Praise God. Glory to God.
Expander!
Ha?
Amen.
Amen. Amen, amen, amen.
Ha?
Praise God.
Lahat ng nais magkaroon ng sasakyan, lilipad tayo.
<laughs>
Amen.
Ha? At muli nating sasambahin ang Diyos sa pamamagitan
Praise the Lord. Amen.
Ng ating mga kapatid, pangunahan po muli tayo ng ating mga kapatid ang P F C C Batangas Gospel Choir.
Gospel Choir!
Praise the Lord.
Glory to God.
Yan, palakpakan natin muli ang Panginoon. Yan, yung mga